Pasok ako sa loob.
Teniente, remember him?
Na, ino-notary lang ito.
Remember him?
Tapos, ihatid ko balik dito, ihatid ko. Ayan. Oh, ino-notarize lang.
Notary lang!
Hinabol kami oras ba eh?
Notary lang! Notary!
Notary lang, notary lang. Sige na.
Notary lang, bro.
Push, yung pinag-usapan natin, karapatan ng uh, kliyente yun.
Karapatan ng kliyente yan!
Karapatan niya.
Ayun, sir. Ako, sir. Pin, ano na ako dun, sir?
Pakiusap na, pakiusap.
Pinisigawan na ako, sir.
Pakiusap lang, sige.
So, ano, sir?
Pakibukas na lang yun.
Pakiusap na.
Isama po ba, sir, si attorney, sir?
Yung magnonotaryo, notaryo, yung notaryo publiko.
Ah. Yung bang sir? Ah. Sir, sir, ah, nakikiusap po kami.
Oo, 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 oo.
Eh, may, may, may pit yan, may pit yan.
Wag, wag, wag. Baka maipit.
Huwag, huwag, makuha niyo.
Baka may baka may sila, baka may Sir,
Ipitin.
May pit, may pit si ma'am.
Misis ni Presidente yan.
Asawa ni Piranggi, pare.
Opo.
Huwag niyo pabayaan yan.
Notary Republic lang, notary lang.
Eh, notary lang yun. Notary. Doktor, ayaw nyo.
Pinag-usapan na yun.
Ano ba kayo?
Naiintindihan namin kayo, pero wag niyo siyang ipitin.
Hindi po inawakan, sir.
Pakibukas na lang, na notary na lang, notary na lang eh.
Notary lang yun. Kuya, maglakad tayo. Dali na, maglakad tayo.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notary lang yan naman eh. Nasa batas yan.
Sir, ah, papasokin naman po sir. Kung ano daw sir, yung lumabas sir, sila daw sir ang papasok sir.
Boss, hindi, hindi, sandali lang, Teniente.
Di, sila lang, sila lang.
Sir.
Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang.
Notary lang.
Lang.
Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok.
May usapan tayo.
Sige.
Pwede ba papasok?
Ah, ano ho muna kayo?
Yung abogado lang naman, pakiclear lang po.
Notary lang.
Pakiclear.
Opo, sir. Ah,
Naintindihan
Notary lang.
pin,
namin trabaho na yung pakiclear lang yung abogado lang.
yes, sir. Pinarating ko po, sir. Ah, with regards sa
Ah, karapatan, karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng ah, abogado. Alam niyo yun.
pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir.
Kayo, anak mo, kapatid mo, nanay mo, ganito eh.
Opo, sir.
Payag kayo? Ha?
Opo, sir.
Payag pa kayo? Abuso na!
Opo, sir. Pina, pina,
Ninakaw ticket mo!
Notary lang naman ang papasok eh.
Wala ka ng health. Payag kayo?
yes, sir. Ah, hiningi, hiningi na po namin ang request yun, sir.
Payag kayo?
Kami, sir, wala kami intensyon na, wala kami intensyon na i-obstruct, sir. Ang
Paalam na lang po. Pakiclear yung abogado.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam ko
Karapat, karapatan ng bawat Pilipino yan.
Pinaalam ko na po, sir.
Notary lang eh.
Notary lang, boss, pakiusap.
Notary lang eh. Ayaw niyo papasukin. Notary lang.
Pakiusap lang, Teniente, Teniente, yung pinag-usapan natin.
Notary lang.
Ano lang, pakiusap lang.
Notary lang, wala nang ibang papasok.
Notary lang.
Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan?
Oh, notary lang.
Notary lang yan. Sila ang papasok.
Notary lang.
Abogado lang ang papasok. Abogado.
Notary. Notary.
Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary.
three o'clock na, Teniente.
Para,
Hanggang five o'clock lang Supreme Court. Brother, brother, pinag-usapan Si Rider, yun na lang.
Lang yan.
Abogado lang, abogado.
may nahabol lang kami.
Teniente, hanggang alas singko lang ang Supreme Court.
five o'clock lang ang Supreme Court.
Aray ko, aray ko, boss.
Ay, pare, pare. May pito.
Boss, aray ko.